Bago sinimulan noong Linggo, January 13, 2019, alas 12 ng hating gabi ang pagtatalaga ng Commission on Elections Checkpoint ay naglunsad ng Human Rights Forum ang Nueva Ecija Police Provincial Office kung saan inisa-isa ang mga tamang paglalagay at mga dapat gawin ng kapulisan sa checkpoint.
Maliwanag po sa batas, kailangan naka-uniforme. Pag papasok tayo ng office, kailangan naka-uniforme. Pag pauwi, kailangan naka-uniforme dahil po yung nakalagay sa batas.
Una, maaaring magdagdag ng checkpoint depende na lamang sa pakikipag-usap sa COMELEC officer. Ikalawa, dapat may nakalagay sa signboard na schedule kung kailan magsisimula ang checkpoint ng mga pulis. Ikatlo, kailangang nakapwesto ito sa mga lugar na may sapat na ilaw upang agad silang makita ng publiko. Ikaapat, dapat na may malaking karatula na nakasulat ang COMELEC checkpoint at malinaw na mababasa ang pangalan at numero ng election officer at station commander na in charge sa naturang checkpoint. Ikalima, kailangang nakauniporme ang mga pulis na nagbabantay sa bawat checkpoint. Paliwanag ni Police Chief Inspector Rico Cayabyab, visual search lang ng sasakyan ang pwedeng gawin ng mga pulis sa mga checkpoint. Hindi anya kailangan buksan ang sasakyan, maging ang compartment nito. Bawal ding palabasin ang sasakyan at kapkapan ng pulis ang driver o pasahero.
COMELEC checkpoint, hindi naman tayo basta-basta si-search ng mga nagche-checkpoint. Guided din sila sa mga provision ng COMELEC na ang pagkakandak ng COMELEC checkpoint, eh, plain view doctrine din tayo dito. Hindi tayo pwedeng pababain sa sasakyan o i-search yung katawan natin.
Wala rin umanong karapatan ang kapulisan na manghingi ng lisensya o motor vehicle registration sa mga COMELEC checkpoint, pwera na lamang kung mayroong nilabag na batas ang driver. Ngunit kung may nakikitang kahina-hinala ang mga pulis ay pwede umanong pababain ang driver at buksan ang sasakyan kahit walang ipakitang search warrant. Gayunman, kapag may nadiskubring kontrabando ang pulis ay physical inspection lang ang pwede nitong gawin. Sino mang mahulihan ng mga armas, pampasabog at iligal na droga sa mga checkpoint ay isasailalim sa imbestigasyon at posibleng maaresto. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.